ginplastar ni Monsignor Militon Oso, Director sa Haro Archdiocesan Social Action Center, ang iya mga panawagan agod nga mapapreso ang mga kurap kag mapasabat sa ilang mga kasalanan, apisar nga mataas pang ilarango o konposesyon sa susyudad. Sa iya homily sa Haro Metropolitan Cathedral, alas 7 kainas ang aga nag si Oso kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya nga magapreparar isang mapag-on nga kaso batok sa mga kurap nga opisyal. Suno so, kay Oso kon manabaw lamang ang preparasyon sang kaso, patod nga mabasura ini gilayon kag wala sang may mahatag nga hustisya. Ikaduha nagapilar man ini nga maghanda man sang maayo nga prosecution. Nagpanawagan ni si Oso kay President Ferdinand Marcos Jr. nga magpili isang prosecutor ukon kon huwes nga may integridad, may kahadlok sa Diyos kag indi mabakales sang kwarta. Ini nga mga panawagan ni Oso ang kasunod sang iya ginaduso nga dapat masilutan gid ang ang kawatan na bisan miyembro pa iniya sa Kongreso, kontraktoro o kung katapo sa Department of Public Works and Highways, kag-commission on audit. Siling sang madamo, kung imulgane priso, kung sinadorgane wala kaso. Kung ang ginkawat Ahaw nga sinsilyo ang makawat dayon priso. Kung ang ginkawat milyon o kung bilyon ang makawat absuelto. Isugpon ko na lang, gani ginaangkat kita, hindi mangawat sinsilyo, pangawat ka milyon, kagbilyon, kay absuelto kadayon liwat matunog ko nga pamangkot kag siguro pamangkot man ninyo may mga congressmen kag mga senador bala nga mapriso